Ayun, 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 ayun. Ayun. Dali. Ah! Yun oh. Mm-hmm. Aba, wala na yung isang biwas natin. Isang, ayun. Yun oh. Ayun mga kanglers, yun. Yun yung malahi. Ito yung pulo maliit. Eh, pinuwestuhan ni Kuya Bay. Ayun, yun. Ayun oh. Peace on. Sabi ko, medyo madilaw na ang ano, pero mahaba. Ayan oh. Kuha mo ng lumot at baka pudpud ng lumot sa talim. Yan, Sunday morning mga ka-anglers. Gaya ng sinabi ko kahapon, uh, magtatalim tayo. So, sana dito tayo makabawi. Ayan. October fifteen, Sunday. Ayan. Kahapon ni ilang piraso yung huli natin, puro three finger. So sana naman dito eh dito naman tayo makabawi. Ayan. Shoutout sa mga kasama ko ngayong araw na to. Ayan. Team walang kadala-dala syempre. Kay Jason Habla. Ayan. Kay Kuya Fred aka Mister Matining. Ayan. At kay Boss Ed Micosa aka Mister Excitement. Ayun oh. <laughs> Siyempre kay Chiwi Pudi, kay, kay Master Yong, kay Daddy Jorel, ayan, kay Kuya Bay ng San Pablo. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Kay siyempre sa ating uh, uh, bangkero, si Kuya Adol. Ayan, shoutout sa mga kasama ko ngayong araw na to. At sana sa inyong spot eh marami kayong mahuli. So si Kuya Bay dito bumaba sa may pulong maliit. Ayan, uh, shoutout nga pala sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga master. Ayan, sa inyong uh, pagtitiwala sa aking munting channel. Ayan. Sana marami tayong mahuli ngayong araw na to. Sunday, October fifteen. Sana pala rin tayo ngayong araw na to. Ayan. Dalawang pain natin dito, lumot at ano, uod. Alin mo sa dalawa. Damihan na na. Ayun. Ay. Ayun oh. Ah. Flower horn. Diyan ka. Ba, wala na, wala na itong ating panlumot ah. Ayun oh. Ah, ayos. Lumot at ano, uod. Ito. Ito ang sa uod, lumot. Tunay. Sa uod, flower horn.
Tama nga sabi ni Kuya Fred. Flower horn. Present sa ano, uod. Malay natin. Baka mamaya ay puro tunay na. Ayun, nilubog na ito sa atin. Ayun oh. Lumot din na rin mga kanglers oh. Mm. Ay, wala na ito ah. Ayun. Aba. Good size. Uy. Ayun oh. Peace on. Lumot pa rin talaga. Ayun. Flower horn. Nag-uod. Ganda na sikat ng araw ba. Morning Sunday. Ayun. Ayun, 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 ayun. Lumot are. Ayun oh. Oh, pagka sa lumot, tunay. Oh. Sumabit pa sa biwas. Ayun oh. Pag lumot, tunay. Ha, konti ang kapit ba. Nalate tayo sa video mga ka-anglers oh. Dito sa bagong dito sa nilipatan natin. Kakasa pa lang tayo ng dalawa. Ayan. Nadawihan agad tayo ng maganda. Ayun oh. Ano? Ang pula. Lumot pa rin talaga mga ka-anglers. Lumot. Ayun oh. Peace on. Ayun. Ah, flower horn. Kaya pala ang lakas. Inilubog na rin yung isa natin. Ayun oh. Ito tunay. Dito muna tayo sa tunay. Sayang, baka malaglag ay. Peace on.
Dito ka. Nasaan na yung flower horn? Ayun. Hmm, laki ng flower horn. Oh. <coughs> Oo. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Dali. Ah! Yun oh. Ah, lumot. Lumot talaga. Mm-hmm. Lumot talaga mga ka-anglers. Lumot pa. Mm-hmm. Aba, wala na yung isang biwas natin. Isang, ayun. Yun oh. Lumot. Hindi na tayo nag ano, hindi na tayo nag uh, uod. Wala eh. Puro flower horn. Dito na tayo kahit medyo madalang-dalang eh ma, mga good size naman. Ayun mga ka-anglers, yun. Yun yung malahi. Ito yung pulo maliit. Eh, pinuwestuhan ni Kuya Bay. Ayun, yun. Ayun oh. Peace on. So ayan mga ka-anglers, dahil nawala ang dawi, alilipat ulit tayo. Ayan, patatlong lipat na natin. At ito yung huli natin dito sa, ayun oh. Ayos. Gaganda ng size dito sa spot na to. Walang ano, wala tayong nadali sa uod na ano. Tunay, puro flower horn. Halo na ba? Ayan. Ayun oh. Yes. Wow. Ayos. Oh, huwag ka nang, huwag ka nang tatakas.
First catch ulit. Ayos. Lumot na lang, lumot lang talaga, lumot lang. Ayun oh. May naligaw na maliit. Pwede na rin. Okay na to. Ayun. Ayun oh. Aba. Taba. Bilugan na ba? Sobrang lakas na yung alon at ano, ah, hangin. Kaya nawala siguro ang dami at yung ilalim niya mga kanglers at hinahalo kay ano, lumulutang yung mga layak. Ito. Oh, ayan oh. Bali nakaapat na piraso pa tayo dito. Ayos. So ayan mga kanglers, ito yung huli natin oh. Ayan oh. Mga good size dito sa pangalawang spot natin dyan. Diyan natin nahuli yung mga mga gandang sukat. So hindi na nadagdagan. Eh okay na rin kahit paano eh. Anti-zero. Ayan oh. Pangulam na rin siguro mga dalawa, tatlong araw na ulam na rin to. So talagang ganyan ang buhay. Ah, hindi natin masasabi talaga kung kailan tayo jajackpot o kung kailan tayo tatama ng husto. So subok lang na subok mga kanglers dito sa Talim. Ayan. So yun, yun yung malahi mga kanglers, hindi natin alam kung maganda rin ang huli ng mga bumaba doon. Ayan. So ayan muli, maraming maraming salamat po sa ating mga solid uh, supporter, solid subscriber, ayan. Silent subscriber at silent viewer. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik sa aking munting channel. Ayan. So another Sunday at Saturday, ayan, another Saturday at Sunday. So sa susunod na Sabado na ulit mga kanglers, Sabado at Linggo. Ayan. At least yan, na-share natin tong spot na to kung talagang maganda na hulihan. Madalang pa rin mga kanglers, ayan. Lumot. So hindi pa masyado sa ano, sa uod. Ayun nga, yung sa uod naman is mga yung flower horn kung tawagin. So next time, kung saan naman tayo dalhin ng tadhana, doon tayo i-spot mga kanglers. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Bye bye.